Gusto mo bang simulan ang araw na may kapayapaan at lakas mula sa Diyos? Kung oo ang sagot mo, manatili dito. Sa video na ito, dadalhin kita sa isang malalim at mapayapang panalangin sa umaga upang madama mo ang presensya ng Diyos, mapuno ng mga pagpapala at magsimula ng araw na may pananampalataya, katiyakan at bagong pag-asa. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang abutin ng pag-iisip ay mag-iingat sa inyong puso at isip. Philippians four seven. Ngayon, pagnilayan natin ito, isipin mong pagmulat mo ng mga mata, naroroon na agad ang presensya ng Diyos. Hindi nakikita ngunit damang-dama. Ang liwanag ng araw ay tila isang yakap mula sa langit. Huminga ka ng malalim. Hayaan mong punuin ng bagong sigla at espiritual na enerhiya ang bawat himaymay ng iyong katawan. Bawat bagong araw ay isang paanyaya mula sa Diyos na kilalanin ang kanyang kabutihan, karunungan at pagkalinga. Sa bawat pagsikat ng araw, muling pinapaalala niya na hindi ka kailanman nag-iisa. Masdan ninyo ang mga ibon sa langit. Hindi sila nagtatanim ni nag-aani, ngunit pinapakain sila ng inyong Ama sa langit. Mateo twenty-six. Sa susunod na sandali ng katahimikan, hayaan mong ang simoy ng hangin sa umaga ay maging bulong ng Diyos sa iyong puso. Sa katahimikan ng bukang liwayway, ipikit mo ang iyong mga mata at itaas ang iyong kaluluwa sa Kanya. Ilahad mo ang iyong pasasalamat, ang iyong mga pag-aalala at ang mga pangarap ng iyong puso. Sa panalangin ito, isinusuko mo ang araw sa Diyos. Nagtitiwala na anuman ang mangyari, Siya ay sapat. Siya ay naroroon. Siya ang magbibigay sa iyo ng direksyon at lakas. Muli nating balikan. Sa bawat hamon ng buhay, sa mga oras ng pag-aalinlangan at takot, ang Diyos ay nagiging mas malinaw, hindi bilang isang ideya, kundi bilang isang ama na may hawak sa iyong kamay. Sa pamamagitan ng panalangin sa umaga, nilalagak natin sa Kanya ang ating mga pasanin at kinikilala natin ang Kanyang plano ay laging mas mabuti kaysa sa atin. Huwag mong hayaan na ang takot ang manguna sa iyo. Sa halip, hayaan ang tiwala sa Diyos ang magpuno sa iyong puso. Ngayon, pagnilayan natin ito, habang nararamdaman mo ang Kanyang presensya, hayaan mong ang Kanyang pag-ibig ay parang liwanag na nagtataboy ng dilim, ang dilim ng kawalan ng pag-asa, ng kalungkutan, ng pangamba.
Hindi mo kailangang malutas ang lahat ngayon. Ang kailangan mo lamang ay magtiwala na hawak ka ng Diyos. Hayaan mong ang kapayapaan, karunungan at biyayang mula sa Kanya ay dumaloy sa iyong buhay, hindi lang para sa iyo, kundi para sa mga taong iyong makakasama ngayong araw. Muli nating balikan, isipin mong ikaw ay isang parola ng pag-asa, isang liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa pamamagitan ng iyong mga salita, ng iyong kabaitan, at ng iyong pananampalataya, ikaw ay nagiging daluyan ng Diyos sa mundo. Ang bawat maliit na kabutihang gagawin mo ngayon ay maaaring maging sagot sa panalangin ng isang tao. Kaya't hayaang ang iyong kilos ay puspos ng kabutihan, habag at pag-ibig. Sa susunod na sandali ng katahimikan, isuko mo sa Diyos ang lahat, ang mga pangarap mo, ang mga takot, ang mga plano. Hayaan mong siya ang humawak sa manibela ng iyong araw. Isipin mong ikaw ay isang batang tinatanggap ng kanyang ama, ligtas, mahal at pinoprotektahan. Sa presensya ng Diyos may tunay na kapanatagan. Hindi mo kailangang magsikap ng mag-isa. Siya ay sasama sa bawat hakbang mo. Panginoon, salamat sa bagong araw. Salamat sa iyong kabutihan na hindi nagbabago at sa iyong presensya na laging naroroon. Punuin mo po ang aming puso ng iyong kapayapaan, ang aming isipan ng iyong karunungan at ang aming lakas ng iyong biyaya. Naway sa bawat salita at kilos namin ngayon, makita ka ng mundo. Gabayan mo po kami, Panginoon, patatagin mo kami, at gamitin mo ang araw na ito para palalimin ang aming ugnayan sa iyo. Nagustuhan mo ba ang sandaling ito ng panalangin at pagmumuni-muni? Ibahagi mo ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Tulungan natin silang madama rin ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos sa kanilang araw. Iwan sa komento kung paano nakaapekto ang panalangin ito sa iyo. Nais ka naming marinig. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang bell para sa mas marami pang inspirasyong espiritual na tulad nito. Hanggang sa muli, kapatid, naway ang pag-ibig ng Diyos ang laging sumaiyo.